Magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat at lahat ng mga nasa iba't ibang sulok ng mundo. Shoutout po sa mga bagong subscribers at welcome back po sa aking mga subscribers, maging sa mga bumibisita. Welcome po. Maraming salamat sa mga suporta at kung bago pa lamang kayo dito sa aking channel, ay tayo na pong i-like kung inyong magugustuhan ng video na aking pong ibinabahagi ngayon. Paki-like na lamang po mamaya pagkatapos. At mag-subscribe na po kayo dito sa aking channel, Salitang Lihim. Maraming salamat din po sa mga patuloy na hindi nag-i-skip ng ads at maging sa mga silent viewers. Maraming salamat po. Ngayon po ako ay magbabahagi ng isang ritual at salitang lihim na isa sa mga bagay o isa sa maraming lugar na sa ating Pilipinas o sa iba't ibang sulok ng mundo, madalas ay nararanasan ng kulog at kidlat. Nandito po ang pwede ninyong idagdag sa inyong didebosyonan salitang lihim na ito upang mapahintong kulog at kidlat. Ito ay kinakailangan ninyong debosyonan ng 49 days. Para sa mga nagre-request na dito na po ang inyong request. Wala po dapat na patlang, tandaan alas 6 lamang po ng hapon ang pagdedebosyon nito. Umpisan sa unang Biyernes ng buwan lamang simulan gawin ito. Tandaan po ito. Sa pagsisimula ng proseso na ito ay kinakailangan niyong magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos isinod ang salitang lihim na ito. Kinakailangan na hindi po magkakamali sa pagbibigkas ng salitang lihim na ito. Pipidigus, Pigsaka, Nagadog o Hidpus. Susi nito ay lapas o lapas. Kapag inyo na pong nakumpleto ang debosyon nito ng 49 days, wala po dapat patlang upang magamit ninyo ang salitang lihim na ito. Tandaan na bago ninyo gamitin ito ay siguraduhin niyo na kumpleto ang 49 days at nakatitig po dapat sa langit bago banggitin ang salitang lihim o susi nito ng 21 times, 21 pong beses sasalitain o sasabihin. At paniguradong hihinto na unti-unti ang kulog at kidlat. Hindi po ang ulan, kidlat at kulog lamang po.
Ito po ay napaka-epektibo dahil ito po ay akin na pong ginagawa at ginagamit. Mag-ingat lamang po palagi at sana ay makatulong ito sa inyo, lalo na sa mga may phobia o takot sa kulog at kidlat. Siguro din po lamang na natapos ang pagdidebosyon bago po ninyo magamit. Pakilike na lamang po ang video na ito kung ito po ay inyong nagustuhan o makakatulong sa inyong pamumuhay. At kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe dito sa aking channel, ay pakisubscribe na po ang channel ko at paki-hit na lang po ang bell icon. Pakipili po yung all para lagi po kayo ma-notify sa mga videos na aking pong ibabahagi. At nais ninyong tulad ng ganitong content, kaya gaya ng barang, orasyon, mga aswang, salitang lihim, ritual, kulam, medalyon, pangontra o pangkumbati, o pangproteksyon, panggagamot, ay i-click na po ang subscribe at i-click na lamang po ang bell icon. Naway magustuhan ninyo ang aking mga binabahaging video at maraming salamat po. At patuloy po kayong huwag mag-skip ng mga ads. Makakatulong po ito ng malaki. At hintayin na lamang po sa mga mabibiyayaan ng mga libreng medalyon. Tandaan, ito po ay libre. Ako po ay personal na magbabasa ng inyong mga comment, subscribers, o mga magko-comment po ng posibleng mapipili, mag-comment lamang po ng inyong mga email address na aktibo. Admin ko na po ang bahala mag-message sa inyo. Salamat at hanggang muli. Hanggang sa muli, mga kalihim.